Guys, paligo tayo ng mga doggy dogs ngayon. Okay ba yan? Yeah? Yeah.
May pan...
Lipon Joy! Maraming salamat po! Hello po tayo, hello! <laughs> Nakakatulong kasi yung Joy para maging feeling fresh din sila. Pero hindi pure na ganito. Kailangan kakanawin sa tubig din. Nung dati, nung uso yung garapata here, ah, ito. Ito ang matinding, ito lang pala ang sagot sa mga suliraning aking kinamumuhian. Yan, antibac. Okay lang ba kayo? Linis-linis muna tayo, ha? Diyan muna kayo sa inyong ano, platform para iwas basa.
Yan, tapos na natin ang lima. Limang mga bubonin. Ayan, hello! Papakilala naman kayo, guys. Pakilala naman kayo. Bisa natin kay... Anong pangalan mo? Ikaw si Mapols. Mapol. Ito si Pepper. Ang kambal niyang si Carrot. Ay, triplets pala sila. Ang isa niyang katriplet na si Pasta. Oh, hello! Ito naman sinasabi ko, si Malos. Malos, oh. Yan, ayan. Oh, ayan na. Oh, maliligo ako after. Oh, pagpag na, pagpag. Go, pagpag, go. Go, go, pagpag. Pagpag. Ay, sus. Ayan, alam niyo na. Namiss nila ako, mga friends. Miss ko rin sila. Alright, tuwan-tuwa sila kasi natawil ko sila. <laughs> Hi! Wow, ang bango, ang puti. Yan. Sisikapin natin sila ipumuti. Okay, next mission. Ay, hindi nga naman, hindi nga naman niya naman ako. Next mission. Ito, ang kambal na to. Hmm, kiss niya ka. Kiss mo ka, kiss mo ka. Kiss mo ka! Kiss, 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 kiss. Ay, ay, ay. Ano ba ako kabaho? Oh, grabe kayo, ah. Oh. Hello. <laughs> Kinis niya ako. <laughs> Hello, hello sa inyo. Uh, bye na, bye. Thanks for watching. Thanks for watching.